Hi guys! It's Kristine. Welcome to our family budget. So today, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga dapat nyong gawin or mga dapat isipin bago kumuha ng bahay. So, wala pa po kaming bahay. So, hindi ako <laughs> expert for this, pero um, hindi ako expert sa mga ganitong ano, pero ito yung mga, um, ito yung i-share ko sa inyo kasi ito yung mga kinoconsider namin, ito, ito yung mga iniisip, pinag-iisipan namin bago kami kukuha or, or um, bumili ng bahay. So, kasi nga kailangan, kailangan debt-free muna kami or wala muna kaming utang, nakapag-ipon muna kami bago kami kumuha ng bahay. So, ito yung mga um, kinoconsider namin bago kami kumuha. So, I have four what to do. So, first, don't rush or wag magmadali. Yes, yun yung malaking problema natin ngayon kasi lahat ng tao nagmamadali. <laughs> Usually, yung mga nangyayari, pag nakikita natin yung co-workers, yung or families, relatives, or friends, pag nakikita natin sila kumuha sila ng bahay or um, um, bumili sila ng bahay, parang kino-compare natin yung sarili natin sa kanila. Pag iniisip natin, magkapareho lang naman kami ng sweldo, pero bakit sila kakuha sila ng bahay, tapos ako hindi? So, kailangan kumuha ko rin ng bahay. So, yun yung mga iniisip natin, which is, dapat isipin mo rin kung baka sila, meron na silang pera, meron na silang sapat na pera na pangbili or pang down payment dun sa kanilang bahay. Or baka naman, isa rin sila sa mga hindi nag-iisip na bumili na baka in the next month, um, baka hirap din silang magbayad for um, sa kanilang monthly din sa kanilang bahay. Hindi natin alam. We ne- um, parang dapat yun yung mga ina, inaano mo, pag-iisipan mo mabuti. Dapat magmumuni, magmumuni-muni ka muna bago ka bumili ng bahay. So, yun, yun yung number one. Don't rush. Huwag kang magmadali. Kasi, napakalaking investment yung bahay. So, kailangan hinay-hinay. So, diba? So, yun. Yun yung first. Don't rush or huwag magmadali. Pag-isipan mo muna. Number two, mag-ipon muna para sa down payment or huwag utangin ang down payment. Kaysa nakatingin ako sa baba kasi nandun yung notes ko, sinulat ko siya. So, yun. So, number two, yun, mag-ipon muna. Please, huwag utangin ang down payment ng iyong bahay. Kaya nga, diba, bago ka kumuha ng bahay, kailangan wala ka munang utang, diba? Na-share ko na to, diba? Um, check sa ibang, sa ibang vlog ko yung seven baby steps kung, para makita niyo kung ano yung seven baby steps. So, yun. Kailangan debt-free muna, wala munang utang. So, kung yun nga, dapat kumuha ka ng bahay kung wala ka ng utang tapos mangungutang ka pa sa yung down payment sa bahay. So, useless, diba? Mahihirapan ka din. So, dapat pag-ipunan mo yung down payment mo dun. So, kung hindi mo siya naipon, yung down payment, so, ibig sabihin hindi ka pa ready kumuha ng bahay, diba? Hindi pa right time na bumili ka ng bahay. So, yun.
Mag-ipon muna. Okay. Number three, bayaran muna lahat ng iyong utang. So, ito yon. Ito yung um, sinabi ko kanina, dapat bayaran lahat ng utang. Diba? Dapat bayaran lahat ng utang. Wala nang utang talaga kahit piso, <laughs> okay? Bayaran lahat ng utang. Yun. Yun talaga. Paulit-ulit. Bayaran yung utang lahat, lahat, lahat. Okay? Number four. Huwag kumuha ng bahay ng lagpas sixty percent of your income. Well, kung tapos ka na sa yung, uh, meron ka na pang down payment or what, or, um, pwede ka nang kumuha ng bahay. Huwag kang kumuha ng bahay ng, um, sorry. <laughs> Huwag kang kumuha ng bahay na sobrang mahal, na parang lagpas sixty percent yung ma-, yung monthly mo, parang lagpas, um, sixty percent na yung income sa isang buwan. Parang mahihirapan ka talaga doon. Um, kung, um, kung pwede, eh, lower doon. Huwag ka munang kumuha ng sobrang malaking bahay kung yung income, yung income mo hindi mo naman ganun kalaki, diba? Kung hindi mo naman kaya, hindi mo naman siyang kayang bayaran every month. So, yun. So, um, meron din tips si Dave Ramsey. Dave Ramsey, kung hindi siya kilala, Dave Ramsey is um, wealth coach. Um, yeah, I think wealth coach. So, siya yung, um, pinaghuhugutan ko sa akin seven baby steps na maging debt-free. So, yun. Um, check niyo lang sa ibang vlog ko para doon, para makilala niyo kung ano, kung sino talaga si Dave Ramsey. So, yun yung number four, number four, yung tip, um, I mean, um, ano niya sa pagkuha ng bahay, dapat fifteen years lang siya. So, basta, that's, uh, that, that, that's another side of story. Basta yun. Um, um, itatakol kayo sa ibang vlog ko, bakit fifteen years lang. So, yun. Yun yung four. So, tip. Okay. Kung like us, meron na kami ultimatum dito sa bahay na to. Um, hindi namin alam kung kailan kami, um, kung kailan kukunin to. Kasi hindi, hindi talaga namin to bahay, diba? So, hindi namin alam kung kailan kukunin tong, um, yung lupa. So, so, pero we're ready na. Um, ready na yung aming, uh, aming pag-iisip na eh, anytime, uh, pwede na kami paalisin. But, but kung hindi pa naman talaga, um, fully funded yung aking emergency, emergency fund at hindi pa bayad lahat ng utang, so we consider na mag-rent. Dapat i-consider nyo mag-rent. Hindi naman sabihin nyo, ay mag-rent, um, ano yun sa pera, ang gastos lang. No. Kasi yung pag-rent, hindi naman forever ka mag-rent. For the meantime lang yun, habang nag-iipon ka pa ng inyong pang-down payment sa iyong uh, pagkuha ng bahay at um, imposible naman in, in three years, in two years, hindi mo matapos ang iyong utang, diba? So, yun. Um, basta check nyo na lang yung ibang vlog ko, yung kung paano um, gamitin yung debt snowball, kung ano yung mga dapat gawin sa ating seven baby steps. So, yun. Kasi parang, <laughs> parang nag-ano na yung light low. So, yan. Yun yung aking mga what for, what to do um, bago bumili ng bahay. So, yan. Yan lang guys, and hope, I hope na meron kayo na napulot dun sa mga um, pinagsasabi ko. Okay? So, yan. Bye!